Good day sa inyo mga tropa. Uh, sorry nga pala ngayon lang ulit ako makakapag-upload ng ano ng video kasi talagang hindi kaya ng boses ko, medyo malat pa rin ako hanggang ngayon. Gawa ng galing pa sa taglamig, inubo.
So ngayon mag-ano nga pala, itutuloy ko yung aking content na about reviews lang naman do sa um, stock na ano na battery ni keeway Cafe Racer, yung Soling ba yun? Basta yun. Sa almost three years ko siyang ginamit, bale twice din ako nakapagpa ano, salin ng at nakapagpa-charge sa ano sa mga motorcycle shop. So ito siya. Uh, dito ano, kakalagay ko lang ulit ng ano ng electrolytes. Bale ano, uh, ma- medyo mabilis yung kanyang ano discharge ng ano ng electrolytes, kaya sabi ko papalitan ko na siya. So medyo matagal na rin naman at panahon na rin para magretiro itong ano battery ito. Pero may mga magaganda pa naman akong plano dito sa battery ito. Gagawin ko sa uh, sigurong secondary na naka nakalagay pa rin siya sa motor, pero secondary na lang siya, for emergency na lang. Tapos iaano ko na lang siya, gagawa ko na lang ng panibagong location at kung saan ko ilalagay. Pinaplano ko pa lang naman, pero siguro ganun ang gawin natin. Bale may mga napansin lang din ako mga downside nung ganong klaseng battery. Medyo nagbabawas siya, natatapon yung ibang electrolytes pag bumabangking. Kaya napabili rin ako nitong ano gel type na battery ng O D. Tapos hindi siya ano, hindi siya kasya dun sa ano, dun sa bracket ng stock, kaya nilagyan ko muna pansamantala nitong ano, um, foam para medyo sumikip siya diyan. Kasi may ano tayo, may may maganda tayong idea na naisip kung paano natin ano gagawin na mas maganda yung location nitong ano battery na to. Kaya pansamantala meron muna siya diyan na ano na pampasikip. Tapos ang maganda kasing gawin na naisip ko, since hindi naman siya natatapon kagaya nung, nung may electrolytes, ilalagay ko siya dito sa may bandang upuan. Basta gagawa natin siya ng ano ng, uh, ng underneath. Tapos ayun, iba-vlog ko pa rin naman, i-share ko pa rin sa inyo para pwede nating ano, uh, gawin yung ano idea. Tapos gagawin ko rin yung ano, pataas yung upuan. May mga idea rin ako na nakuha sa YouTube. Yan, balak ko sana medyo tataasan ko yung ano, yung upuan niya. Tapos ito nga pala dito, lalagyan pa natin siya dyan ng, ng parang pinaka fiber. Gagawa tayo nun. So yun lang muna sa ngayon guys. Yun muna yung topic natin sa ating content. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa channel na to. Uh, huwag kayong mahiya mag, ano, mag-approach sa akin. Pwede kayong mag, ano, magtanong sa comment section. Tapos kung sakali gawa natin siya ng, ano, ng video. So yun lang, maraming salamat. Mag-subscribe naman kayo para uh, bilang suporta na rin sa ating ano, um, nagsisimulang channel.
Maraming salamat. Ride safe always.